Sa lingguhang flag raising ceremony sa Baguio City Hall, kabisado na ng mga kawani ng pamahalaang lungsod ang Lupang Hinirang, Cordillera Hymn, Baguio Hymn at Baguio March. Pero sa flag raising ceremony kaninang umaga, June eighteen, tila nanibago ang lahat. Sa kanilang tradisyonal na seremonya, mayroong idinagdag. Ito ang panunumpa sa Bagong Pilipinas
Ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan.
at ang pag-awit sa Bagong Pilipinas Hymn.
Tayo na magtulong-tulong
Isa sa mga choir na umawit dito ang soprano na si Cecilia. Anya, aminadong hindi pa niya kayang awitin ang kanta.
Sa umpisa, pwede mo pang masabayan. Pero meron yung part na mabilis na. Then babalik ulit siya sa slow, then mabilis ulit. Meron kasi yung mga part niya na, ay, yung nga, pataas siya. Pero medyo mataas kasi. Oo, medyo mataas.
Ang pag-awit at panunumpa ng Bagong Pilipinas sa flag raising ceremony at flag retreat ay nakapaloob sa Memorandum Circular fifty-two ng Malacanang.
I think uh, that is good uh, to remind to the Filipino people that uh, we have our obligation, we have uh, things to do as part of our contribution to the present government.
Unang isinagawa ang pag-awit at panunumpa sa Bagong Pilipinas sa pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput anim na araw ng kalayaan sa Luneta Park. Pero binatikos ito ng ilan dahil kailangan mayroon daw dapat batas para ipatupad ito. Ang iba naman, hindi na raw dapat kailangan ito. Ipinagtanggol naman ito ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles.
Nakalagay naman doon is uh, nire-require niya sa lahat ng mga offices under the executive branch. Sa L G Us, it is um, highly encouraged. Sa amin, we're a constitutional body. So we're not strictly under the executive. So this is something na kailangan pa namin pag-usapan as a commission.
Anya, nabibigyan din ng kaalaman ng mga empleyado sa mga nais isulong ng Pangulo sa Bagong Pilipinas.
Importante rin para sa ating mga government workers to know what the direction of the administration is. Lalong-lalo na po na meron tayong Philippine Development Plan, lalong-lalo na po na meron tayong mga sinusulong din po na mga goals and objectives at ang vision and mission for, for the country.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.